Ito lang po ulam ninyo.
Uy.
Bakit lilimang piraso?
Bakit?
Ano bang ulam yan?
Ha?
Pila na po kami.
Pumila na kayo.
Paano kakasya to? Dadalawa kayo tapos 5 piraso yung adobo. Pambihira kayo kaya hindi ko iniiwanan sa bahay eh.
Putol po.
Wow!
Wow.
<laughs> Asa po ang asawa niya?
O, kaka-grocery lang natin.
Kaya ang laki ng ice candy.
Ah.
Tignan mo naman yung mga ice candy nyo, ganyang kalalaki.
<laughs> Jumbo!
Kakainin yan.
Ano ba flavor ng ice candy?
Ang laki naman yan, Wow!
Melon pa yata.
Melon.
Lemon.
Sarap!
Lemon, lemon, lemon.
Ah, may ano, lemon. Lemon.
Grabe naman yung ice candy na yan.
Ang laki. Pwedeng panghilod sa buong katawan yan, Mayor.
<laughs> Oh.
Ay, ayan yung anak nung ano, Nyoso.
Ay!
Bagong panganak.
Ayan, dito tayo.
Halika dito, halika.
Ayan, yan. Ingatan nyo. Ayan. Naku, magagalit yung nanay niyan.
Ay, kumusta?
Ah, Ismael. Uy.
Uy, ano ba yun?
Mayor.
Uy. Hello, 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 hello.
Uy.
Anak niyo po ito?
Ano po,
Long time friend.
Ah, pamangkin,
pamangkin po.
Pamangkin, ba't nandito?
ay.
Asan ang mga magulang niya?
Ano po, nakitira lang po ako sa kapatid ko po.
Ah!
Ah,
Boom!
Ay,
siya pala nakitira.
Kayo pala yung
Akala
Ikaw
ano.
ko yung pamangkin.
pala. Ikaw pala nakitira. So, pasensya ka na ha.
bahay niyo pala ito.
Nambubulabog yung tiyahin nyo, nakikitira na lang.
Natutulog ka yata eh. Sige, natulog ka na lang ulit.
Oh, tanggalin mo yung hanger sa damit mo.
Ano ba? Walang hanger yan.
Ay, hindi ba hanger yan?
Mayor!
Mayor talaga yung tuta lumapit sa akin. Di parang ako ang sulusubin ng nanay niyan.
Ayan, ate, nabanggit nyo, kayo yung nakikitira. Nasaan ang pamilya ninyo?
Nasa Taguig po.
O bakit kayo nandito?
Malapit lang ah.
Hiwalay.
Hiwalay kayo.
Opo.
Ano po ang nangyari?
Yun.
Kasi nag-a-abroad po ako kasi. Tapos, ayun, nagkalamigan na.
Ah, saan pong abroad?
Saan Nagkalamigan.
Sa Canada siguro, malamig daw eh.
Saudi.
Oh, pwede.
Nagkalamigan.
Saan pong abroad dyan?
Sa Riyadh po.
Nagre-riyad po kayo.
Malamig ba sa Riyadh, Mayor?
Hindi, silang dalawa nagkalamigan.
Init.
Sino po ang unang nanlamig? Siya.
Ano po, kasi po, nagtrabaho po siya. Tapos, yung pong, ang simula po niya, yung nag 13 month. Sabi ko, asan yung 13 month mo? Sabi niya na nadukot daw yung wallet niya.
13 months.
Eh di, okay. Tapos mga isang linggo, nakita ko po yung wallet niya nasa loob ng helmet na andun po.
Pero hindi.
So, sinoli nung nandukot.
Oo, aray ko. Ayun. Ibig sabihin, pagkadukot, sinole.
Hindi ko po alam kasi nakita ko po yung wallet niya sa loob ng helmet, nakatago.
Pero yung 13 months, wala na ron.
Wala na po.
Sino po kayang dumukot, no?
Nagsinungaling.
Naku, eh, mahirap magbintang.
Tapos,
Tapos pumunta na po ako ng abroad, pabalik-balik na lang po ako.
Pero nung nagpunta kayo ng abroad, naghiwalay na kayo o wala kayong pinag-usapan na hinto na natin to?
Nasabi ko, magkaibigan na lang po kami dahil abroad ako dahil Tutulungan ko po mag-aral mga anak ko.
Mayor, nanlamig.
Oo.
Paano hindi man lalamig?
Nanlamig.
Yung ice cream din nila kabloke.
Hindi yung relasyon na nanlamig, hindi yung ano.
Yung relasyon nila. So gaano po kayo katagal na nag-abroad? Kasi sabi niyo po, pabalik-balik na po kayo.
2012 po, nasa Abu Dhabi po ako.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Tapos,
Tapos na sumunod po ay ano, Saudi.
lumipat kayo.
Saudi.
Saudi.
Hindi po.
Anong date po yon?
Ilang taon po sa Saudi?
2000 ano po, bali hindi ko po natapos yun sa Abu Dhabi dahil hindi po sila namimigay ng sapat na pagkain.
Okay. Denied. Okay,
Opo.
Okay.
next.
Sa sunod na bansa,
Tapos sa Saudi po, ayun din po, hindi po ako swerte.
Hindi rin swerte.
Swerte, denied.
Pumunta po ako ng Kuwait. Okay naman po.
Brunei yan.
Kuwait po.
Kuwait, Kuwait.
quiet, quiet.
O doon, tahimik doon.
Bawal maingay doon.
Quiet yun eh.
Tapos nag-Saudi ulit po ako.
Yung sa Kuwait po, natapos nyo.
Tapos ko naman po dahil
Yung sa Saudi, natapos nyo uli.
yung sa Saudi naman po, natapos ko, napagtiisan ko naman po dahil binibigyan din po nila kami ng pagkain. Yung pagkain lang naman po ang dapat doon eh. Kasi pag nagtrabaho po at walang kain, mahihilo.
Mahirap, mahirap. Oh.
Gaano po katagal yung total nun?
Ang dami nun. Hindi na nga nakwenta kung saan eh.
Ano?
Tapos yung iba, yung isa lang
Ano ang trabaho niyo po doon sa abroad? Bilang ano po kayo doon?
mag-aalaga ng bata, maglaba, maglinis, all around.
Yan pa ang pinakamahirap po. Pag nag-a-abroad na ganyan, nag-aalaga kayo ng bata. Ibang bata ang inaalagaan nyo, pero yung sarili nyong anak hindi nyo maalagaan, maaruga, at tapos ganyan pa ang nangyari sa asawa at sa pamilya.
Ayun po, mahirap talaga po yung mag-alaga ka ng hindi mo anak. Tapos kapag maganda po yung pag-aalaga mo, pagdating, papagalitan pa po.
Tapos, apat.
Ilan po ba mga anak ninyo? Apat.
Tapos, ngayon po, bakit kayo nandito? Pero ang mga anak nyo nando sa Taguig.
Dumating po ako nung August 16.
Kadarating nyo lang halos last year.
Ito po ang 2000.
Asan yung pinasalubong mo sa amin?
May chocolate
Wala nang
Hindi mo
pa ba?
pasalubong.
man lang
Last year pa
Baka may
binigay.
yon.
chocolate pa, oh.
Hindi kasi, kasi may bukol po ako sa likod eh, kaya umuwi po ako. Yung
Papagamot nyo.
Ano daw po, napacheck up mo na yan.
hindi pa napacheck up, pumutok lang po, pero papacheck up ko po ngayon. Sabi ko, kung ipapagkaloob sa akin to, hindi ipapacheck up ko po, ipapaopera ko po. Ano po siya, bumalik po siya eh, yung bukol.
Bumalik. Dati po umalis na yan.
<laughs> Dati po umalis na.
Baka may nakalimutan lang.
Ano ba?
Hindi kasi sa kakabacuum, nahihigit po yung balikat ko.
Ah, sa trabaho nyo na rin nakuha. Pero itanong ko lang po, no, kung okay lang po sa inyo, yung mga bata, nasa kanya po ba?
Nasa kanya. Pero pumupunta po ako doon, pero magkaibigan na lang po kami.
Ba't pinili nyo pong sa kanya na lang kesa sa inyo ang mga anak ninyo?
Hindi po kasi nag-a-abroad po ako eh.
Ngayon po, mag-a-abroad ulit kayo.
Parang may plano pa kayo.
Pero ipinasa ko po yung papel ko, pero hindi pa po ako nakakapag-medical. Sabi ko, kung para sa akin to, siguro hindi na ako mag-a-abroad kasi gawa nga po ng likod ko. Nagdasal po ako, sabi ko, siguro kung ako mabubunot sa sugod bahay, hindi ko na itutuloy ko.
Ayan na. Yan na yung sinasabi nyo. Ito na yung sign ninyo.
Yan yung senyales, Mayor.
Diba? Kung masusugod kayo, hindi na kayo tutuloy.
Opo.
Kasi kung tutuloy pa kayo sa ibang bansa, mas lalong mawawala uli ang atensyon nyo sa mga anak ninyo. Kaya siguro pinirmi kayo rito Nanalo kayo para pag naoperahan kayo, dadalawin kayo ng mga bata, dito na sa inyo titira. Willing ba kayo magsama-sama kayo?
Kung yun po ang takdang sa panahon, ay siguro ganun po.
Wag po lahat natin ibilin sa Diyos. Kayo din naman gumawa ng paraan, mapapagod din siya.
Mm.
Opo, kahapon nandito yung anak ko eh.
Pag ganyan po ba magkaibigan na lang kayo, pwede kayong utangan? Total friend naman kayo. <laughs>
Baka pwedeng umutang sa kanya kasi nanalo siya.
Oo.
Hindi kasi may ganun eh.
<laughs> Kasi friend-friends naman, ano?
O di ba, magkaibigan naman tayo. Hindi na tayo mag-asawa, magkaibigan na lang tayo. Pahiramin mo muna ako mga 200,000 lang.
Pautang.
Pautang ng 13-month pay.
Ha?
<laughs> Pero mahirap po, kahit papa.
Ilang taon na yung mga anak niya?
Ilang taon na po yung mga anak?
Mayor, ilang taon na yung mga anak niya?
Ano po, yung panganay po is 24, yung
Lalaki na.
24.
ikalawa po ay 22, yung pangatlo po ay 18, yung pang-apat po ay 50, nasa nanay ko sa Quezon.
May nag-aaral pa, nag-aaral pa.
Ba, halos hiwalay-hiwalay.
Yung pangalawa po ay kinuha po ni Dogi ba yun? Sa vlogger ng laro. Si Dogi na taga Pangasinan ba yun?
Ah, oo, si Doggy, oo.
Kilala mo? Kilala mo?
Ayun po, nandun po yung ikalawa ko pong anak.
Yan.
Bossing!
Oo.
<laughs> Yan si Doggy. Sino ba yun? Hindi, hindi.
Teach me how to doggy.
Vlogger daw eh.
Teach me how to doggy.
Doggy?
Teach me how to doggy, doggy.
Ah, ML.
Teach me how to doggy.
<laughs> Oo.
O yung bunso nag-aaral pa.
Nag-ML yan. Oo, nakita ko yan.
Sino nakita mo?
Ay, yung bunso po, nasa nanay ko po. Doon po siya nag-aaral. Bale yun po, pinapadala ko po ng pantuition.
Si Bunso na lang halos ang
Asan?
Opo.
inaasikaso nyo.
Meron po, yung ikalawa, college din po.
Nasa Quezon, bossing.
Ah, Quezon.
Saan sa Quezon?
Kamusta mo si Bunso nanonood ngayon?
Hi! Hello, Macho! Sana pagbutihin mo yung pag-aaral mo para rin naman sa inyo yan.
Macho?
Francis Matthew.
Ano pangalan?
Ah, Matthew.
Macho, Macho.
Matthew.
Francis Mateo.
Macho. Ah,
Macho.
Francis Matthew, Ponce Roque.
Mateo.
Ano po yan si Macho?
Kala ko macho.
Guwapito ba yan?
<laughs> Pwede rin pong guwapito.
Pero yung anak nyo, yung bunso, malamang yun ang namimiss nyo kasi siya yung mas nalayo sa inyo.
Opo, sa akin lagi po sasabi, Mama, pahingin load.
Ang layo eh.
Sabi ko, hindi pa ako sumasahod eh. Sana na lang tuwing Friday po ako sumasahod. Nag-aano po ako dito, nagtatrabaho din po ako, yung pakyawan.
Opo, kay Lamani.
Boxing?
Hindi po, sa ano po, sa factory.
Mayor!
Pakyawan nga lang po.
Ito si Wally kasi ang gulo nito magsalita.
Ang gulo-gulo kausap.
Eh, idol kasi.
Ano trabaho ni... Ano pangalan? Lailani? Lailani, ano trabaho mo?
Opo.
Tilani.
Lani.
Lani?
Sa ano po, sa factory, bali, pakyawan lang po ako.
O yun nga, si Manny nga.
Ng mga, halimbawa po, may dumating na payong, magka-QC po ako ng payong, pabilisan, para maganda po yung kita.
Ang hirap, no? Ang hirap na naghahanap buhay ka tapos hindi mo kapiling yung mga anak mo.
Okay naman.
Yung pag-uuwi ka sa gabi, wala man lang mag-aasikaso sa'yo, walang anak kang makikita. Sabihin nyo, cellphone. Iba pa rin yung present nilang nandito.
Kaya nga po.
Tapos yung pamangkin nyo, payat na ata, parang di na rin kumakain yung pamangkin nyo.
Yeah.
Si ano po yan, Ismael.
Slim lang, slim lang.
Si Mael.
Baka kulang lang sa beso.
Pangalan?
Ismael.
Ismael.
Babalik na lang.
Mael!
Ismael. Nag-aaral ba si Ismael?
Hindi po.
Beso-beso ha, huwag makakalimutan.
Wala po pang
Oh, si Mael Wally.
Beso, beso!
Upo ka rito.
Beso!
Mael naman. Pambihira naman to si Mael.
Teka lang.
Bakit ang payat mo?
May hawak pa.
Ano naman
Magiliw talaga si Dabarkads.
Teka lang.
Mael, ikaw, kamusta naman si...
Share naman, friend.
Kala ko haharot ka eh, kaya pumani. Mael, ikaw, nag-aaral ka pa?
Hindi na po.
Hindi na. Kamusta naman si tita bilang kasama nyo rito sa bahay?
Okay naman po, mabait naman po si tita.
Oh.
May iba ako sa tanong.
Maasikaso po.
Bakit hindi ka na nag-aaral? Ano na lang pinagkakaabalahan mo bukod sa pag-headband?
Style niya, mainit.
Mainit kasi.
Naglalaro lang po ng ML, pero nagtatry po maghanap ng work po.
Tapos ka na ba sa college?
Hindi pa po. Pero ano, may balak pa po akong mag-aral.
May balak mag-aral, bossing.
O, di, sige, balakid na.
Anong kurso bang gusto mo kunin?
Wala na ba tayo makakausap na matino?
May pag-usap nga doon, Raisa.
Marami po akong gusto, ay, hindi naman po sa marami, pero may gusto po Kursong parang gusto kong kunin yung pagiging dentistry po.
Yung isa lang, isa lang.
Ay, dentista, bossing.
Mahal?
O, di, bumunot siya.
Gusto maging dentista.
Hindi, nag-aalala naalala ko lang yung kwento ni Lani. Nagkalamigan eh.
Opo.
Oo, dahil nagkalamigan.
Opo, nagkalamigan.
Hindi. Para uminit, bigyan natin ng regalo. Okay. Nagulo si Raisa eh. Oh, bakit? Ano?
Para uminit, regalo, ba't hindi natin ibilad sa araw?
Oo. Nagpapaalam na.
Kaya ito na po ang regalo nyo. Unang-unang regalo nyo. Mula po sa Hanabishi.
Tanggapin niyo po ang coffee maker.
Meron pang ground pan.
At electric oven.
Hanabishi, kapartner ng practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni
Bossing! At meron pa po kayong regalo, 5,000 pesos mula naman po ito sa TNT. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Yan oh.
Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng TNT with Giga Video 60. May 5 gig ka na na pang stream for 3 days. Yeah, sasaya na yan.
Yeah.
Kaya,
Mag-load na! Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto mga bilihin dyan, murang presyo at sa kalidad, hindi ka dehado, talagang panalo sa quality, panalo sa value, sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Dagdagan pa rin natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Mula naman ito sa CDO Idol Cheese Dog.
It's Idol time, mga Dabarkads! Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng CDO Idol Cheese Dog dahil ito ay cheesy namnam at juicy namnam. At dahil ito ay malinamnam, garantisadong ito ay masarap.
Bukod sa pagiging namnam o masarap, meron pang promo ang CDO <clears throat> Idol Cheese Dog, CDO Idol Hotdog at CDO Chicken Frank. Sa bawat bili mo ng 1 kilogram pack, meron kang makukuhang free spoon and fork na magagamit ng Dabarkads at mabibili ito sa leading supermarkets nationwide. Ay, hindi ko kilala yan.
Ay, nagalit kay Wally.
Ayan, oh, ang cute ng mga designs. Apat yan. Pwede i-collect para, kaya mga Dabarkads, bili na para mas namnam ng mealtime ng buong fam. Medyo
Sabi ng aso, sabi niyo sandali lang kayo, nagtagal. <laughs> Nakaalis na ako. At eto pa, dagdagan pa natin ang 1, 2, 3, 4, 5,000.
5,000 pesos. From Rexona, ang sagot sa Ass Emergency.
Ay, ang ass emergency na nangyayari kapag naghahalo ang pawis at underarm bacteria. Ayaw natin yan.
Ayaw natin yan.
Ligo lang, kulang!
Kaya mga Dabarkads, say no to ass emergencies. Use Rexona after every bath for up to 72 hours sweat and odor protection.
Kaya pumunta na kayo sa pinakamalapit na suking tindahan para mabili na ang pinakamabentang Dior Lotion ng bayan.
Dio
Congrats po.
Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kuya Wally, Kuya Jose,
Kuya Cesar po.
Mayor Alan K.
<laughs> at si Kuya Alan K.
Alan K.
Paolo po, Paolo.
Alay K.
Kamukha lang po ni Alan yan.
Thank you po, Kuya Tito Vic and Sotto.
Ano?
Ang Toto. <laughs> Tito Vic and Sotto. Tito Vic and Sotto.
May probinsya to si ano, Lailani.
Alam niyo, ang gulo-gulo niyong kausap.
Oo nga po.
Ang gulo eh. Oo, eh.
Eh, nervous lang.
Sige, congratulations, Lani, ha. Meron ka ng mga regalo. Tapos may 25,000 ka pa.
Maraming salamat po.
Oh, eto na nga, para hindi ka na mag-abroad, maalagaan mo mabuti yung mga anak mo, lalo na si Bunso. Yung 25,000, gawin nating 65,000 pesos.
35,000, 45,000, 55,000, 65,000.
Subukan mo hawakan yan.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil dyan po, nagdasal talaga po ako kagabi na sana kung sa akin man po ito, hindi na po ako mag-a-abroad kasi mahirap din po mag-abroad.
Anong plano mong gawin dyan?
Totoo po yan.
Magnenegosyo po ako ng ano, kahit maliit na
Negosyo.
Ice candy, magandang negosyo.
business. Negosyo po para ano. <laughs>
Malakihan, no?
Opo, kakaibang ice candy ninyo, laki.
Oo.
<laughs>
Malakihang
Tatsa ko lang,
Alam niyo ba, kanina pa ko pa po ito
negosyo.
lalaki yung
hawak-hawak.
Yan.
negosyo ninyo sa ice candy.
Yan talaga ang swerte. Yan. Very good. Very good po.
Hawak-hawak ko po yan kanina.
Yan po talaga ang magbibigay ng swerte at maliligtas kayo araw-araw.
Congratulations.
Opo, kanina kaupo lang po ako, hindi po ako nakatayo.
Okay.
Biro nyo, nakaupo pa rin kayo. Congratulations po.
<laughs> God bless and congratulations po sa inyo.
God bless po. God bless po.
Congratulations po!